Ito hong si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III, mayroon ng arrangement sa investigasyon umano hinggil sa mga nawawalang sabongero na sinasabing inilibing dyan sa may bahagi ng Taal Lake. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Kinumpirma ng Department of Justice ang pakikipagtulungan sa Philippine National Police hinggil sa isinasagawang imbestigasyon sa mga nawawalang sabungero. Inihayag mismo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na sila'y mayroon ng arrangement katuwang si PNP Chief General Nicolas Torre III upang matukoy ang katotohanan sa likod ng pagdukot at pagkawala ng mga sabungero. Aniya'y, nagkaroon na ng pag-uusap sa pagitan nila ng kasalukuyang hepe ng Philippine National Police sa pag-iimbestiga, lalo na sa mga isiniwalat na impormasyon ng lumantad na testigo. Kaugnay pa rin ito sa mga inihayag kamakailan ng isang testigo na kinilala bilang si alias Totoy hinggil sa impormasyong nalalaman niya sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon kasi sa kanya, pinatay at inilibing umano sa Taal Lake ang mga nawawalang sabungerong biktima na 4 na taon nang pinaghahanap. Ngunit pagtitiyak naman ni Justice Secretary Remulla na nauna niya na itong nakausap, kaya't ang arrangement kay PNP Chief Torre III ay kanyang kinumpirma. Ito'y bunsod sa posibilidad na kuhain ng kagawaran si alias Totoy witness hinggil sa pagresolba nito sa pagkawala ng mga sabungero.
May statement na siya, but I don't know if it has been subscribed or kung affidavit na siya, pero may statement na siya. Nakausap ko na siya regarding that before. And basta't meron kami ano rito ni General Torre. Meron na kami arrangement. Na, basta ano, we're processing the information first. Pero may arrangement na kami ni, ano, ni PNP Chief Torre.
Sa kasalukuyan ay hindi pa rin nahanap ang nasa 34 sabungero sa ikaapat nitong taon buhat nang maiulat ang kanilang pagkawala. Kaya't ang Department of Justice ay siniguro sa publiko na kanilang pinoproseso ang mga impormasyong nakalap, pati na rin ang mga inilantad ng kinilalang si alias Totoy.
May mga binanggit na siya sa amin. At isa-isa namin nilalatag yan. Nilalatag pa namin sa maayos. Sabi ko nga, case build up yan. Hindi naman basta-bastang paglabas ng testigo, ito na yung korte, hatol na. Hindi gano'n eh. Proseso po yan. Proseso.
Mula dito sa Department of Justice, ako si Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!